Kita, ano po ba sa Tagalog ang forthwith?
Madalian.
Istorbohin lang kita, ano po ba sa Tagalog ang forthwith?
Ah, agad-agad po.
Para sa inyo, S P, under your leadership, how do you deal with that uh, word, forthwith, in the uh, Constitution?
Forthwith, um, within the bounds of law.
Sir, alam niyo po ba ano sa Tagalog ang forthwith?
Agad-agad.
Madam, tanongin lang kita, ano sa Tagalog ang forthwith?
Agad-agad.
Wow, thank you po. Ah. Mukhang mas matalino pa kayo sa senador, ah.
Tama.
<laughs> Madam, ano po ba sa Tagalog ang forthwith?
Agaran po.
Sir!
Oy!
Istorbohin lang kita.
Sige lang, boss.
Ano po sa Tagalog ang forthwith?
Um, hindi ko mabilisan.
Mabilisan, no? Ang galing. Mukhang matalino pa to sa senador, ah.
Hmm, talaga.
Madam, ah, ano po ba sa Tagalog ang forthwith?
Para sa akin po, sa Tagalog ng forthwith ay agad-agad po.
Sir, ah, ano po sa Tagalog ang forthwith?
Ah, ang pagkakaalam ko po is ah, madalian, yung agad-agad na po.
Galing, tama.
Yun ang